Ito na, ito na lang, Kapag Ako Ay Nagmahal. So, try natin tong song na to. Bibigay ang lahat-lahat, handa kong gawin lahat ng iyong hiling, sukli man ay sukat sa puso ko, karamay ka sa hirap at saya. Masaktan mo man damdamin ko, ako'y nandyan pa rin sa iyong tabi. Kapag ako ay nagmahal, ang lahat ng ito'y magagawa. Di magbabago, di maghahanap ng anumang kapalit. Kapag ako ay nagmahal, yaman ako hindi ko kakahiya, ta akong magtiis. Kapag ako, kapag ako ay nagmahal. So, yan ang song na yan, Kapag Ako Ay Nagmahal. Off shoulder to eh. Ikot ang mundo sa aking balewala. Sasabihin ng iba, basta't alam ko, mahal kita. Kapag ako ay nagmahal, ang lahat ng ito'y magagawa. Di magbabago, di maghahangad ng anumang kapalit. Thank you very much.